Yes, yes. Yes, yes.
Tingnan mo dyan. Tingnan mo.
Sige. Kaso nga lang, sa taas tayo, yun o.
Iakyat sa hagdan.
Oo.
Patay. Malupit. Okay, okay.
Up! Okay na. Okay na?
Baka meron pa. Sa ano pa yung uso niyo sa kalsada eh.
Sige. Okay na.
Ito po kami. Eh, sa taas ba? Sa taas?
Oo, second floor.
Taas, uy, taas.
Unang pinto sa second floor.
Uy, sa taas kami.
Okay, sige.
Ah, second floor. Ano, siya na? Ako na. Ano, ako na o siya na? Oh, baka sumabit. Sige. Yan, okay.
Yes, yes. Yes, yes.
Tapos itong mabigat. Itong isa. Ito. Ito mabigat. Okay na. Guys, nakakaya.
Uy, oh, pawis na pawis. Talagang mahirap po isang talaga, napakakipot ng hagdan. So, hindi lang ako napag-video kasi kailangan ng ano eh.
Buti na lang, malakas yung taguro.
Oo, oh, taguro, malakas. Oo, oh, oh, Edmond yun, puro daldal lang yun.
Oo.
Kahit marinig, kahit marinig pa ni Edmond na nakabidyo ko lang ako. Oh, si Edmond, puro lang ako, taguro, tinuwa, nagkapit oh.
Oh, malakas taguro.
Sila po yung talagang naglaban-laban na yun.
Shout out po pala.
Shoutout, shoutout kay Jenny Santos. <laughs> Shoutout.
Shout out pala sa, sa mga preto dyan, Chris Gideon.
Andres Million, hindi kay Jenny Santos.
Ano, R M C.
R M C, oo. Shoutout, shoutout. Jenny Santos, shoutout. Sana lumago pa yung channel mo. Yan. Go, go, go. Napahirap po ang aming isang pal. Oh. Aming sinampa. Second floor pala. Oh. Gano'ng kalupit. So, pagdating daw, mahirap. Ito kami sa Bucandala. Sa Bay Baypack. May buti hindi doon. Extension. Extension daw.
Ah, video.
Men, lakas na pakiramdam. Kasi si Tyson, dito pala, nag-iisip na lang. Oh, yan na lang. Oh, oh. Nag-isip. Wala, hindi pwede. Oh, oh, di wala ta.
Hindi matatapos yun. Puro ano yun.
Kailangan siya doon eh. Saka ni Kambal, kailangan nila mag, ano, partner para lagi sila. Oh. Guys, oh, nasa pakiramdam ni Madam. Dahil talaga napakahirap po ng pag-akit namin ng mga counter. Tapos eh, nagutom po, nagutom. Ayan, oh, kasi, ano, Edmond, laban. Kailangan dito.
Sa araw, nasa Sora. Ngayon, ano, nandito ako pre.
Ah, ano?
Sabi mo,
Oh.
Ano content mo?
mas maganda pag pinagbubuhat ako
Oo, oh, si Madam nagbuhat. Grabe, siya ay nag-iisa doon.
Sama pala magbuhat ka to.
Oh, kaming tatlo sa labas.
Ah.
Siya ay sa loob na. Ah, lupit. Huwag lang magasgasan. Sigurado, pinilit niya.
And I, and I, ay, kunin mo daw. Ano ba to?
Video yata yun eh.
Ah, video nga pala.
Boy. Boy.
Guys.
Oh, nasa siya?
Uwi na po kami. Kukunin niyo na po yung isa. Ayan. Ayan na po. Ayan na po. Delivery. Ayan na po. Uwi na po kami ha. Bye. Bye.
Ah, ah, okay. This is me. Oh, tinan mo, tinan mo, tama, tama video. Siyempre, dito natin ang mas maganda. Tayo na lang, tayo. Tayo.
Uh,
Tinan mo na nga.
bye, brothers. Yun yung babae.
This is it. When heaven
Okay, ito na. Ito. Pamerienda ni Madam yung mga naiwan namin doon.